Hi guys! Andito ako ngayon sa shopping. Hinihintay ko si Mami Sky. So, ayan guys. So, hi guys! Andito ako ngayon sa shopping center. Ano siya guys? Ang shopping dito guys, lugar siya guys. Hindi shopping na mag-shopping ka guys. <laughs> Ito yung malapit sa amin na lugar. Kung pupunta ka sa amin, dito ka sa, sabihin niyo, baba ka lang sa shopping. So, dito sa mga paradahan sa motor. Yan yung mga driver ko guys. Oh, yan. Mga driver sa motor. Mga kilala ko yan guys. Yung mga driver sa motor yan. Mga suki ko yan. Kaya di kayo, kung pupunta kayo dito sa amin, hindi kayo mahirapan. Sabihin nyo lang yung nagbibenta ng balot na vlogger. Ayan. So, hinihintay ko si ano guys, Mami Sky. Kasi, pa, galing siya San Carlos, uwi siya ng Bacolod. So, dito ko siya hihintayin guys. So, ayan. Waiting for Mami Sky. Where are you, Mami Sky? I'm here. May dala kasi siyang mga ano guys, may dala siyang gulay. Kaya, galing San Carlos, yan ang hintayin. Ayan, marami dito mga driver sa motor guys. Ayan na si Mami Sky guys. Ito na hinihintay ko. Kaluoy ko ang pag-umangkon.